Katatawag ko lang sa shelter. Si Angelina, pumayag na rin magpaampon.
What? That's good news! Kanino raw po?
You may know them. One of the richest, brightest couples in high society. Si Architect Benjamin and Marilyn Nantes.
Ah, yes! Nakikita ko po si Architect Nantes.
Sa shelter?
Sa school din. May kamag-anak po ata siya doon. An elementary girl, Bernadette Nantes. Siya yung sinasabi ko sa'yo na kapatid ni Rhoda Estacio, pero magkaibang apelyido nila, remember? May problema po ba?
I'm not sure. Pero malaking pagbabago to. Nasa mundo na natin si Angelina. And she knows your past.